Magiging maayos din yan si Tito. Nagkaganyan na din yan siya noon. Huwag ka nang masyadong mag-alala. Baka mamaya ikaw naman dyan ang magkasakit. Hindi pa nga magaling ang sugat mo sa ulo eh. Dumagdag pang pasaway na si Uncle. Sagot nito. Napangiti ako kasabay ng pagkapa sa sugat sa ulo ko. Sige na, kumain ka na muna habang mainit pang pagkain. Pagkatapos magkwentuhan tayo habang tulog si Uncle para malibang ka naman. Wika nito. Salamat, Charlotte, ha. Nag-abala ka pa talaga. Bababa din naman ako kapag hindi ko na kaya ang gutom. Sagot ko. Nakakahiya dahil may rules ang mansyon na bawal kumain sa kwarto. Kung gutom, dapat pumunta ng dining area para kumain. Pero mukhang exempted na naman ako ngayong araw. Nako, tama nang kakabigkas ng pasasalamat. Dapat nga kami ang magpasalamat sa'yo dahil nakita namin kung paano mo alagaan si Uncle. Alam mo bang masayang masaya kami dahil nakikita namin kung paano kayo nagmamahalan ni Uncle. Sa wakas nagtino na din siya. Hindi na siya pumapatol sa kung kani-kaninong babae. Simula nang makilala ka niya. Nakangiti nitong wika. Nahihiya naman akong napayuko dito. Hindi ko nga din alam kung bakit minahal ko siya ng ganito, Charlotte. Basta nagising na lang ako isang umaga na hinahanap ko na siya. Pag-amin ko kay Charlotte. Ganyan talaga siguro ang love. Grabe, hindi ko akalain na halos magsasabay kayo ni Gian. Ang bilis niyong nahanap ang forever niyo. Ako na lang tuloy ang single sa ating tatlo. Si Gian ikakasal na. Tapos sabi nina grandma at grandpa nagpa-register na daw kayo ng marriage contract sa City Hall. Sagot nito, napangiti ako. Oo nga eh, ang kulit kasi ni Rafael. Gusto daw niyang makasiguro na sa kanya lang ako. Sagot ko, kaagad na natawa si Charlotte. Ganyan talaga siguro ang mga bilyarin, mga sigurista. Hay, buhay pag-ibig nga naman. Hahamakin ang lahat makuha lang ang gusto. Tatawa-tawang wika ni Charlotte. Naglakad ito papuntang banyo at pumasok sa loob. Hinayaan ko lang ito at inumpisahan ng kumain. Mabuti na lang nandito si Charlotte. Kahit papano malilibang ako sa kadaldalan nito. Naikwento na ba sa'yo ang love story nila grandma at grandpa? Abala ko sa kangunguya ng kinakain ko nang muling nagsalita si Charlotte. Kakalabas lang nito ng banyo at naupo sa tapat ko. Not yet. Hindi ko pa alam ang tungkol doon. Pero alam mo, nakakatuwa ang kaswitan nila tita at tito, no? Parang mga teenager pa rin sila kung maglambingan. Sagot ko, natawa naman si Charlotte. Complicated din ang takbo ng love story nila nung kapanahunan nila.
Naikwento na sa amin ng mga apo nila kung paano nagkakilala sila grandma at grandpa noon. Napaka-intense ng pinagdaanan nila. Pero alam mo ba, ang pinaka natutunan ko, love wins talaga palagi. At totoo talaga ang true love. Wika ni Charlotte habang nakangiti. Kaagad naman akong kinain ng curiosity. Parang gusto ko din malaman ang love story nila Tita Marian at Tito Gio, kung paano nag-umpisa ang kanilang pag-iibigan. Mabilis kong tinapos ang pagkain at niyaya si Charlotte na sa sopa na kami maupo. Maganda doon dahil komportable. Masarap magkwentuhan habang nakaupo at nakasandal sa malambot na foam. Ano, ready ka na bang marinig ang love story nila Grandma at Grandpa? Tanong ni Charlotte. Excited naman akong tumango. Alam mo, kung magaling lang akong magsulat ng love story, gusto kong isulat ang mga pinagdaanan nila Grandma at Grandpa para gawing inspirasyon ng lahat. Kaya lang hindi ako nabiyayaan ng malawak na imahinasyon eh. Kaya ikukwento ko na lang sa'yo habang hinihintay nating magising si Uncle. Muling wika nito. Excited naman akong nakinig sa mga sumunod niyang sasabihin. Hindi talaga dumaan sa pagiging mag-boyfriend at mag-girlfriend sila grandma at grandpa. Actually, they don't know each other talaga noon. Ang nobya noon ni grandpa, yung kapatid ni grandma. Paunang kwento ni Charlotte. Gulat na gulat naman ako sa nalaman. Umpisa pa nga lang complicated na. Hindi sila magkasintahan noon? Bakit grabe sila kasweet ngayon? Pareho silang may ibang kasintahan? Tanong ko, kaagad na umiling si Charlotte. Si Grandpa lang, si Grandma, bata pa noon, 18 pa lang siya at NBSB. Muling wika ni Charlotte. Lalo akong na-excite sa takbo ng kwento ni Charlotte. Kumakabog ang dibdib ko sa mga susunod nitong sasabihin. Sa pagdedetalye nito sa mga pangyayari ng nakaraan sa buhay nila tita at tito. Sa bawat salita na lumalabas sa bibig ni Charlotte, hindi ko maiwasan na mamangha. Hindi ko akalain na kahit na gaano pa kahirap ang pinagdaanan ng isang tao, malalagpasan at malalagpasan din pala sa paglipas ng mga araw. Nalaman ko din na hindi pala anak nila tita at tito si Ate Ayan Bella. Parang pinaampun ito, although pamangkin ito ni Tita Marian. Kaya lang parang hindi nahalata sa ngayon kasi nakikita ko naman kung gaano kapantay ang pagtrato nila sa mga anak nila. Hindi hamak naman kasi na mas maganda si Grandpa compared dun sa kapatid niya. Kaya siguro na in love din si Grandpa sa kanya. Isa pa, biktima talaga siya ng sarili niyang pamilya. Kaya naman dapat lang na maranasan niya ang pagmamahal ng isang Villarin. Kaya look at them now. Sila at sila pa rin talagang magkasama. Proud na wika ni Charlotte. Hindi ko naman maiwasan na mamangha sa mga nalaman kung paano nabuo ang pagmamahalan nila Tita Marian at Tito Gio. Sobrang nakaka-amaze. Kaya pala ganito kabait si Tita Marian. Ipinanganak pala talaga siyang mabait at hindi matapobre na minana ng kanyang mga anak at mga apo ngayon.
Truly love wins nga talaga pala. Kahit na ano pa ang unos na dumating sa buhay. Kaya ang swerte ng pamilyang ito dahil pinatatag ng pagmamahal ang pagsasama ng buong pamilya. Alam kong pahapyaw lang ang kwento ni Charlotte sa love story ng kanyang lolo at lola. Pero ang sarap ilagay sa isang libro at ingatan para malaman ito ng kanilang mga kaapu-apuhan sa paglipas ng panahon. Ang sarap gawing inspirasyon, ang sarap gawing nobela. Halos hindi ko nga namalayan ang oras. Mabilis na lumipas ang 3 oras na pakikipagkwento ni Charlotte at hindi man lang ako nakaramdam ng pagkainip. Hindi ko akalain na dumaan din pala sila tita at tito sa napaka-complicated na sitwasyon bago nila nakamit ang tunay na kaligayahan at katahimikan. Ang tapang pala nila pareho, lalo na si Tita Marian. Natigil lang sa pagkikwento si Charlotte nang tumunog ang kanyang cellphone. Nagmamadali niyang binasa ang mensahe at tumingin sa akin. Pinapauwi na ako ni Mama. Nandiyan na yung sundo ko sa ibaba. Tsaka na lang ulit tayo magkwento. Mukhang magigising na din siguro si Uncle maya-maya lang. Paalam nito sa akin. Sabay tayo at nagmamadaling naglakad papuntang pintuan. Kaagad naman akong napasunod dito. Ingat, Charlotte. Salamat. Wika ko bago ito nakalabas. Hindi na ito sumagot at nagmamadali na itong bumaba ng hagdan. Kaya naman isinara ko na ang pintuan at muli akong naglakad patungong kama. Tinitigan ko ang gwapong mukha ni Rafael bago ngumiti. Buti na lang pala't naihabol ka pa ng mga magulang mo. Buti na lang pala muling nabuntis si tita. Kaya pala ang layo ng agwat ng edad mo kumpara sa mga kapatid mo. Nakakabilib pala ang love story ng mga magulang mo, Rafael. Nakangiti kong wika. Kahit alam kong hindi niya naririnig yon. Gusto ko pa din sabihin sa kanya. Masaya ako dahil nagiging bahagi ako ng pamilyang ito. Dahil walang magawa, nagpasya na lang akong magbasa-basa na lang muna ng libro dito sa sofa, sa loob ng kwarto. Ayoko talagang iiwan si Rafael dito sa kwarto kahit na anong mangyari. First time kong nakita itong nagkasakit, kaya aalagaan ko siya. Hanggat maaari ayokong mawalay siya sa paningin ko. Abala ko sa pagbabasa nang may biglang tumakip sa mga mata ko. Kaagad ko namang nabitawan ang hawak kong libro at hinawakan ang mga kamay na nakatakip sa aking mga mata. Rafael? Nangingiti kong tanong. Kahit na hindi ko ito nakikita, naamoy ko naman siya. Kaya alam kong si Rafael ito. Nagising ito nang hindi ko man lang namamalayan.
Ang galing ng sunshine ko manghula ah.
Wika nito sabay tanggal ng kanyang kamay sa mga mata ko. Kaagad ko itong nilingon at agad kong napansin ang maaliwalas nitong itsura. Mukhang magaling na nga.
Kumusta ang pakiramdam mo? Hindi na ba masakit ang ulo mo? Nakangiti kong tanong. Tumayo ako at dinama ko pa ang noo nito, kaya natawa ako.
Maayos na po ako. Ang galing kasi mag-alaga ng nurse ko eh.
Sagot nito sabay yapos sa akin. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti sa kanyang ginawa. Simpleng bagay mula sa kanya, pero napakalaking bagay na sa pagkatao ko. Huwag ka nang uminom ulit ng alak ha. Malambing kong wika dito sabay tingala sa kanya para titigan ang kanyang muka. Gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito habang nakatitig din sa akin saka tumango.
Opo, promise. Hindi na ako maglalasing dahil ayoko nang nakikita kang umiiyak dahil sa sobrang pag-aalala sa akin. Hindi ko kayang nakikita na lumuluha ang mga matang ito.
Nakangiting wika nito, sabay halik sa tuktok ng aking ilong. Muli akong napangiti. Ang sarap sa pakiramdam ng ganito. Ang sarap sa pakiramdam na yakap-yakap ka ng lalaking mahal mo. Aasahan ko yan. Magagalit talaga ako sa'yo kapag maglasing ka pa ulit. Ayoko nang nakikita kang nahihirapan, Rafael. Ako ang mas nasasaktan. Sagot ko. Tumango ito at pagkatapos kumalas sa pagkakayakap sa akin at inilibot ang tingin sa paligid.
Nagugutom ako, Sunshine. Tanghali na pala.
Wika nito. Wala sa sariling napatingin ako sa orasan. Halos 2:00 na ng hapon at wala pang kain si Rafael. Tiyak na gutom na ito. Gusto mo bang handaan kita ng pagkain? Tanong ko. Tumitig muna ito sa akin bago sumagot.
Marunong ka ba?
May halong biro ang boses na sagot nito. Siyempre naman, marunong akong mag-init ng mga pagkain, no? Natatawa kong sagot. Init ang ginamit kong salita dahil alam kong maraming pagkain sa kusina at iinitin na lang. Hindi ko din kailangan ipagluto ito dahil may sarili silang mga tagaluto.
Oo nga pala. Okay, let's go. Gutom na talaga ako eh.
Pagyaya nito sa akin. Kaagad akong tumango at humawak sa braso nito at sabay na kaming lumabas ng kwarto. Masyadong tahimik ang buong mansyon. Sa bagay, kapag ganitong oras halos nagsisiesta na ang lahat. Mamayang 5:00 pa ulit ang umpisa ng trabaho ng mga kasambahay. Diretso kami ng kusina. Nanghalongkat ako ng ref para maghanap ng makakain. At napangiti ako dahil ang dami ng leftovers. Iinitin na lang. Anong gusto mong kainin? Tanong ko kay Rafael habang nakatitig sa loob ng ref. Hindi ko ito narinig na sumagot. Bagkus naramdaman kong pagdikit ng katawan nito sa likod ko. Niyapos ako nito habang hinihimas ang tiyan ko. Rafael, anong ginagawa mo? Akala ko ba nagugutom ka? Tanong ko. Bigla ako nakaramdam ng kiliti sa kanyang ginagawa. Isa pa, bigla ko rin naramdaman ng kakaiba nitong haplos.
Parang ibang gusto kong kainin, Sunshine.
Sagot nito. Nanlaki ang aking mga mata nang maramdaman kong lumapit ang labi nito sa leeg ko. Talagang hinawi niya pang mahaba kong buhok. Kaya naman malaya niyang nahahalikan ang bahaging yun. Teka lang, ikaw talaga baka nakakalimutan mo na nasa kusina tayo. Baka may makakita sa atin. Halos pabulong kong wika. Ano ba kasing tumatakbo sa utak nito? Kung saan nasa kusina kami, tsaka naman siya nagkakaganito.
Nagpapahinga na ang lahat, di ba? Wala namang ibang tao eh. Isa pahalik lang naman. Ikaw ang gagawin kong appetizer, Sunshine.
Wika nito gamit ang paos na boses. Wala na. Talagang tuluyan na itong sinakop ng init ng katawan. Hindi pwede ang ganito. Hindi na ako nagdalawang isip pa. Ginamit ko ang aking lakas para pilit na lumayo dito. Hindi pwedeng ang iniisip nito. Nakakahiya kapag may nakakita sa amin. Ano ba tong si Rafael? Balak pa yatang angkinin ako dito sa loob ng ref. Nararamdaman ko na kasing itinataas na nitong suot kong blouse. Sandali lang, maghunos dili ka. Anong appetizer ang sinasabi mo? Ano ako, pagkain? Tanong ko dito at pinanlakihan ito ng mga mata. Sa wakas nakakalas din ako dito at bahagyang nakalayo. Nagulat naman ako nang bigla itong tumawa. Pagkatapos ito na ang pumalit sa pwesto ko kanina. Naghalongkat ito sa loob ng ref at kaagad kong napansin na may kinuha itong Tupperware na may lamang pagkain. Naglakad ito papunta sa kinalalagyan ng microwave at inilagay niya ito sa loob. Muli itong bumalik sa ref at muling naghalongkat. Hinayaan ko na lang siya sa kanyang ginagawa. Mukhang alam naman nito kung paano ipaghanda ng pagkain ang sarili. Kesa naman ako tong abalat nanonood lang siya. Baka gawin na naman niyang ginagawa niya. At baka hindi ko na siya kaya pang pigilan.
Kumuha ka na ng pinggan, Sunshine. Pagkatapos dalhin mo na sa dining area.
May halong lambing sa boses na utos nito sa akin. Kaagad nitong tinanggal ang iniinit na pagkain sa loob ng microwave nang matapos ang timer na nakaset doon. Dinala niya yun sa dining kaya napasunod ako. Ang galing mo palang maghanda ng pagkain eh. Wika ko sabay kuha ng pinggan. Tumingin ito sa akin sabay kindat.
Siyempre, sanay akong magpainit, Sunshine. Pagkatapos natin kumain, ikaw naman ang paiinitin ko.
Wika nito at mabilis na bumalik ng kusina para kunin ang iba pang pagkain na iniinit niya. Tulala naman na napasunod ang tingin ko dito. Anong ibig niya sabihin na ako naman ang susunod niyang painitin? Ay, mahirap pala talaga magkaroon ng hangover si Rafael kung ano-anong lumalabas sa bibig. Sa wakas natapos din ang initan na nangyayari sa pagkain. Pareho na kaming nakaupo dito sa dining at nag-umpisa ng kumain. Bilib na talaga ako sa mga mayayaman. Maraming mga ready to eat na mga pagkain na nakalagay sa ref. Hindi ka talaga magugutom.
Gusto mo bang sumama sa akin mamaya?
Nag-uumpisa na kaming kumain nang muling nagsalita si Rafael. Napatitig ako dito. Hindi ko alam ang ibig nitong sabihin.
Sasaglit ako sa opisina. Ngayon ko lang naalala may dapat pala akong pirmahan ng mga papeles. Dapat kanina ko pa natapos ang mga yon. Kaya lang masama ang tama ng alak sa sistema ko at hindi ako nakaalis.
Wika nito. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng pag-aalala dito. Kakagaling lang nito sa matinding hangover. Pagkatapos papasok siya. Mas gusto ko sana na magpahinga na muna siya at bukas na mag-report sa opisina. Isa pa, anong oras na? Kaya mo na ba ang sarili mo? Tanong ko. Saglit itong tumitig sa akin bago sumagot.
Hindi pa, pero may mga dapat tapusin na pirmahan eh.
Sagot nito. Mukhang tama nga ang narinig ko noon pa. Masyadong busy si Rafael. Malaking responsibilidad ang nakaatang sa balikat nito at hindi pwedeng pigilan ko siya sa mga desisyon niya. Kung hindi naman ako nakaabala, why not? Wala naman akong gagawin dito sa mansyon. Sagot ko. Gusto ko pa rin ito bantayan. Gusto kong makasiguro na maayos ito. Kaagad na gumuhit ang matamis na ngiti sa labi nito bago sumagot.
Good. Para ganahan din ako magtrabaho.
Sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na matawa. Pagkatapos namin kumain, kaagad kaming gumayak. Mabuti na lang at may driver na palaging nakaantabay kay Rafael, kaya hindi na nito kailangan pang humawak ng manibela. Diretso kami sa Villarin Empire. Halos alas 4 na ng hapon kami nakarating ng Villarin Empire. Malapit na mag-uwian ng mga empleyado, pero parating pa lang ang kanilang boss. Kaagad kong napansin kung paano igalang si Rafael ng lahat. Halos yumukod sa kanya lahat ng mga nakakasalubong namin. Hindi din nakaligtas sa mga mata ko ang nagtatakang tingin na ipinupukol sa akin ng ibang mga empleyado. Sa bagay, sino ba naman ang hindi magtataka? Mahigpit ang pagkakahawak ni Rafael sa kamay ko. Parang ipinapakita nito sa lahat na ako ang kanyang one and only love. Char! Pagdating ng opisina, hinayaan ko na lang siya na gawin ang kanyang mga trabaho. Kaagad nitong inatupag ang sangkatutak na papeles na nasa kanyang lamesa. Naglibot-libot na lang ako sa paligid ng kanyang opisina para hindi mainip. Abala ko sa kakatitig sa mga paintings na nakakabit sa wall nang marinig ko ang pagbukas ng pintuan ng opisina. Kaagad na iniluwa ang isang nice na babae na halos kasing edad lang ni Rafael. Diretso itong naglakad papunta sa table ni Rafael at yumukod. Hindi ko naman maiwasan na pagmasdan ito. Good afternoon, sir. Ito na po ang mga reports na kailangan nyo. Wika nito sa malambing na boses. Saglit itong sinulyapan ni Rafael tsaka tumango.
Okay, Miss Rakan. Pwede ka nang lumabas.
Narinig kong sagot ni Rafael sa malamig na boses. Patuloy ko lang silang inoobserbahan. Ito kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nakikita ko si Rafael na nakikipag-usap sa kanyang empleyado. Sa isang nice na empleyado.
Sir? Tumawag nga po pala ang J. Hindi na natuloy pang sasabihin ni Miss Rakan nang muling nagsalita si Rafael.
I don't have time para sa ganyang report. Kay Mr. Lee mo sabihin yan at siya ang bahalang magsabi sa akin.
Wika ni Rafael sa seryosong boses. Napataas ang kilay ko nang napansin ko na hindi man lang natinag si Miss Rakan. Hindi ko tuloy maiwasan na mag-isip ng masama. May gusto ba siya kay Rafael? Nagpapakyut ba siya dito? Ilang beses na siyang sinabihan na pwede na siyang umalis. Pero wa-epek sa kanya. Mukhang gusto niyang akitin ang mahal ko. Kung ganon, kahit saang lugar may ahas talaga. Nakakainis. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Kaagad na ako lumapit kay Rafael na noon ay muling itinuon ang atensyon sa kanyang pinipirmahan ng mga papeles at yumapos dito. Kaagad kong napansin ang pagkagulat sa mga mata ng higad na babae pagkakita sa akin. Hindi marahil nito inaasahan na may kasama ang boss niya dito sa opisina. Matagal pa ba yan? Malambing kong tanong kay Rafael. Kunyari, hindi ko napapansin ang presensya ng higad na babae. Hinalik-halikan ko pa sa pisngi niya si Rafael na kunwari naglalambing. Gusto ko lang naman ipakita sa babaeng to na may nagmamay-ari na sa lalaking gusto niyang akitin.
Naiinip ka na ba?
Tanong nito sa malambing na boses. Nag-angat ito ng tingin sa akin. Hinaplos ang aking pisngi. Napangiti ako. Hindi naman. Sagot ko sabay pukol ng tingin kay Miss Rakan. Kaagad namang nakuha ni Rafael ang ibig kong sabihin.
Miss Rakan, ano pang ginagawa mo dito? Go back to your work.
Mataas na ang boses ni Rafael na wika dito. Kaagad naman naglakad papuntang pintuan si Miss Rakan. Sumulyap pa ito sa akin bago tuluyang lumabas. Nilalandi ka ng babaeng yun? Kaagad kong tanong kay Rafael. Pagkaalis ni Miss Rakan, kaagad kong napansin ang pagngisi ni Rafael at tinitigan ako.
Nagseselos ka sa kanya?
Tanong nito. Parang bigla naman nag-init ang pisngi ko sa tanong na yun. Muling natawa si Rafael.
Nagseselos ka nga. Don't worry, Sunshine. Hindi uobra sa akin ang mga ganoong klaseng paglalandi.
Natatawa nitong wika sabay tayo. Idinikit nito ang kanyang katawan sa akin at tiningnan ako sa mga mata.
Hindi ko hahayaan na mapagseselosan ka dito sa opisina. Bukas na bukas din tatanggalin ko si Miss Rakan. Sisante na siya.
Seryoso nitong wika bago ako hinalikan sa labi. Paano nga pala matapos ni Rafael ang kanyang trabaho kung naglalandian kami? Yun ang unang pumasok sa isip ko nang maramdaman ko na nag-uumpisa na naman sa kanyang mapusok na galaw si Rafael. Napapansin ko lang, sa tuwing nagkakadikit ang aming katawan, para kaming magnet na ayaw nang maghiwalay.
Rafael, akala ko ba kailangan mong tapusin ang mga nakatambak na mga papeles na yan? Halos pabulong kong wika nang pansamantala nitong iiwan ang labi ko. Wala talaga itong kasawaan. Halos ayaw nang ihiwalay ang labi niya sa labi ko.
Sandali lang naman, Sunshine. Nakakatakam ka kasi.
Wika nito at inumpisahan na naman itong suyurin ng halik ang leeg ko. Naglulumikot na din ang mga palad nito sa katawan ko. Anong sandali? Baka gabihin na tayo niyan. Reklamo ko. Iba ang purpose nito kaya kami nandito sa opisina. Hindi kung ano pa man. Isa pa, nag-aalala ko na baka hanapin na kami sa mansyon. Hindi pa naman kami nakapagpaalam. Ang alam nila tito at tita, may sakit si Rafael at kailangan ng pahinga. Hindi ko maiwasan na mapatili ng buhatin ako nito. Ano na naman kaya ang naisip ng taong to? Baka kung saan na naman hahantong ang landian namin. Naku, hindi pwede dito sa opisina. Nakakahiya.
Dito ka muna sa sopa habang nagtatrabaho ako, Sunshine. Iba talaga ang epekto mo sa akin. Sa tuwing nakikita ko yan legs mo eh. Bakit ba kasi ganyan ang suot mo ngayon?
Halos paos ang boses na wika nito sabay pisil sa legs ko na nakalantad sa harap nito. Naka-floral dress ako na lampas tuhod. Desente naman tingnan. At anong pinagsasabi nito nakita ang legs ko? Lagpas tuhod nga eh. Ngayon lang lumantad dahil nakalilis ang laylayan nito dahil sa ginawa nitong pagpapaupo sa akin dito sa sofa. Pabirong tinampal ko ang kanyang kamay bago nagsalita. Tapusin mo na ang trabaho mo. Nagugutom na ako eh. Pagdadahilan ko para naman tantanan niya na ako. Masyado na kasi akong pinapakilig nito eh. Grabe ang banat at nakakakilig na litanya mula sa bibig nito. Alam ko naman na mahal niya ako. Nararamdaman ko yun sa mga haplos at salita niya. Kaya lang may mga bagay na dapat niyang unahin ngayon. Baka kasi abutin kami ng hating gabi dito sa opisina na hindi niya pa natatapos ang trabahong dapat niyang tapusin.
Okay, Sunshine, dito ka lang. Sandaling-sandali na lang yon.
Wika nito sabay kindat sa akin. Nasundan ko na lang ito ng tingin hanggang sa makaupo ito sa kanyang swivel chair. Hindi ko mapigilang mapangiti nang muli itong tumingin sa akin sabay kindat. Matyaga ko na lang na hinintay si Rafael. Inabala ko ang aking sarili sa pag-aayos. Muli ako naglagay ng lipstick dahil nabura lahat ng yun sa ginawa niyang paghalik kanina. Naglagay din ako ng manipis na makeup sa aking mukha. Si Tita Maria na nagturo sa akin kung paano ayusan ang sarili. Simple lang naman din yon. Sakto lang na presentable akong tingnan sa mata ng ibang tao. Lagi sinasabi ni Tita sa akin na hindi na kailangan ng heavy makeup. Maganda na daw ako na siyang nagbigay sa akin ng self-confidence. Halos isang oras na seryosong inaasikaso ni Rafael lahat ng tambak na papeles sa kanyang mesa nang napansin kong tumayo na ito. Uminat-inat pa ito bago muling tumingin sa akin.
Natapos din.
Wika nito. Otomatiko akong napangiti sabay tayo. Talaga? Wow, ang galing mo naman, Rafael. Sagot ko.
Nangangalay nga ang kamay ko sa kapipirma eh. Walanghiya 'tong si Mr. Lee, tinambakan ako ng mga papeles dito sa mesa ko.
Sagot nito, natawa ko. Aalis na ba tayo? Tanong ko. Saglit itong nag-isip bago tumango.
Date muna tayo. Tatawagan ko sila Mommy na hindi na tayo sasabay sa kanila sa dinner. Mamasyal muna tayo bilang bonding natin.
Sagot nito, kaagad akong nakaramdam ng excitement kung nagkataon itong kauna-unahang date namin dalawa bilang couple. Sure, excited na ako. Sagot ko. Kaagad kong napansin na kinuha nito ang kanyang coat at isinukbit sa kanyang balikat. Pagkatapos hinawakan na ako nito sa kamay at lumabas na kami ng opisina nito.